Si Tatay Benjamin, tatay, no?
Hello guys. So kani si Tatay Benjamin nga taga Pugaan. So taga buntag na lang gyud nako na siya makita no, gikan sa Tambo paingon sa Tomnobo. Maghike lang ni siya tapos magpasan sa iyang bukag. So grabe, makaingon ka ing ani nga pangidaron no, makaya pa niya no. Ang iyang edad guys is naa nasa 70 plus. So kaluoy sa Dios no, maayo pa gid ang iyang pamarog, maayo pa gid iyang panglawas. So mora gyud na iyang pangkabuhayan guys, kanang manuroy og mangga. Og sa man makakita ka ni tatay, manghinaot lang unta ko nga matabangan nato si tatay pinaagi sa atong pagpalit sa iyang mangga sa matag adlaw kay mao ra gyud iyang panginabuhian.
Eh, 120 ra, guys.
So naa na siya sa bukid sa kuan sa Pugaan.
Ah.
So mao na siya. So among hagadon nako na siya og pagkaon, dili po siya ganahan mukaon.
Tara. 120. Palitin niyo si tatay.
Mao ra gyud na iya ha, luoy pud kaayo, di ba?
Tara.
Makarelate po ta sa atong mga kuan, mga kaagi po sa una nga gadako po ta sa atoang kaluluhan ba. Hinaot lang ta ko guys nga matabangan nato si tatay guys. Gamay tabang nato sa iya. Daghang kay salamat guys. God bless sa tanan.